Ikinalugod ng Pilipinas ang paggiit ng G7 Foreign Ministers sa Rule of Law at Rules-Based Maritime Order na nakaangkla sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea. Ayon sa Department of Foreign Affairs, matatag na nakatuon ang Pilipinas sa UNCLOS at sa Arbitral Award na naipanalo nito noong 2016. Anya, ang paggalang sa international law, partikular sa mga kinikilalang maritime entitlement ng mga coastal states sa South China Sea at ang freedom of navigation na tinatamasa ng international community ay mahalaga sa pagtiyak ng global prosperity, peace and prosperity. Ito rin ay mahalaga na hindi lamang Indo-Pacific region ang nakikinabang, kundi pati na rin ang marami pang mga bansa. Ikinatuwa rin ng Pilipinas ang suporta ng G7 sa pagtanggi sa walang basihan at malawak na pag-aangkin ng China at ang kanilang panawagan para sa China na itigil na ito ang kanilang mga ilegal na aktibidad. Partikular ang paggamit nito ng Coast Guard at Maritime Militia sa South China Sea na nagsasagawa ng dangerous maneuvers at paggamit ng mga water cannon sa mga barko ng Pilipinas. Kaisa naman ng Pilipinas ang G7 sa pagkakaroon ng isang matatag at ligtas na Indo-Pacific region at nanindigan laban sa anumang aksyon na sumisira sa international security and stability.